Bayan ng Bayombong. Ito ang bayan ng Bayombong bago dumating ang bagyong Uwan. Ikutin natin. Ito yung public market. Kung didiretsuhin mo yan, tumbok mo yun, Municipal Hall. Mercury Drug ng Bayombong. Sa tapat niya, Children's Park, uh, Jeepney Terminal, papuntang South. Bambang, Aritao, Santa Fe, mga jeep na yan. Katabi ng Mercury Drug, Methodist Church, Save More. Katapat ng Save More yung Catholic Church, Saint Mary's University High School, uh, Junior High School. Yan. Museum, dire-diretso ka pa, Municipal Hall. Kakanan tayo. Kakanan tayo sa may Save More, Dumlao Boulevard. Yan. Dire-diretso ka ng Dumlao Boulevard. Dito makikita yung P L T College.
Yan. P L T College. Saint Mary's Elementary Department. Yan. Katabi sila ng P L T College. Oo. Tapos P L T Preschool and Elementary Department. Katabi ng P L T Elementary, seven eleven. Dire-diretso pa tayo. Makikita ang Nueva Vizcaya General Comprehensive High School, N B G C H S. Ayan, N B G C H S Campus. Sa dulo niyan, uh, kanto ng papunta ng N B S U, Nueva Vizcaya State University. Um, andyan na rin yung tinatawag na namin noon na Grandstand, Dumlao Stadium, uh, Nueva Vizcaya Sports Complex na ngayon. Uh, kahit ano pa ng pangalan, eh, hindi pa rin nagbabago. Uh, Dumlao Stadium pa rin. Andyan din yung D S W D Provincial at andyan din yung H P G Provincial. Yan, dito, dito. Yan, yan yung H P G. Hmm. Tapos, dyan sa matumbok natin, D P W H Depot. Yan. Hmm, didiretsuhin pa natin ito. Medyo mahirapan ng four wheels. Yung old sinasabi nilang Bangan Hill. Old Hospital, Bangan Hill, yung may park sa taas. U-turn na tayo. U-turn. Punta tayo na north direction. Yung Vista Alegre, yung dulo na yan. Ito, Salvacion.
Ang Bayombong, meron siyang tatlong college na malalaki. Saint Mary's University, P L T College, saka Nueva Vizcaya State University. Oh, marami siyang elementary. Meron P L T Preschool. Meron siyang Saint Mary's Elementary. Meron siyang mga private yun. Meron siyang Bright Child. Tapos Bayombong Central, Solano, ay Bayombong North, Bayombong South, mga elementary school. Salvacion. Ayun. Yung bayan kong sinilangan. Kuha ko ito sa Saturday, November eight, twenty twenty-five. Uh, kinukunan ko siya kasi dadaanan siya ng bagyo. Sana pagkatapos ng bagyo, ganito pa rin siya. Walang masisira. Yan. Pa-northbound na tayo, papunta tayo ng provincial capital. Dito tayo galing kanina. Ayan na yung Save More. Ito na yung Catholic Church, Saint Dominic. Ito na yung Municipal Hall, munisipyo ng Bayombong. Ayan. Yan, alert, alert sila. Dito rin matatagpuan ang Provincial Office ng P N P Provincial Office, P P O, P N P P P R. Yung Bayombong Central School. Diyan ako nag-aral. Um, yung seven eleven, tatlo yung seven eleven dito sa Bayombong. Yan, pangalawa yan. Ito yung papuntang S M U Gate two.
Maraming gate ang S M U. Apat. Ito, papuntang gate two. Sa tabi ng Chooks to Go, papuntang gate one at main gate. Ayan, pwede rin gate two, pero babalik ka. Ito. Ito, pap-, pwede rin dito papuntang gate one at main gate ng Saint Mary's University. Tapat ng ito yung vocational school, dating N L T I, hindi ko na alam ang pangalan niya ngayon. Ayan. Ito na yung dating McDo. Yung tapat niya ang kanto, Ponce Street, papuntang gate one sa main gate ng Saint Mary's University. Um, yung sikat na sikat na Rural Bank of Bayombong, ay pinakamatagal na bangko. Kauna-unahang hotel dito sa Bayombong, ito, Saber Inn. Ito na yung dating Saint Mary's Training School Elementary Department na ginigib-ginaba na ngayon. Gagawin daw convenience store. Ito na yung Nueva Vizcaya Police Provincial Office. Ayan. Katapat niya yung First P M G. Diyan ako galing. Diyan ako lumaki. Diyan ako pinanganak. Approach na ating provincial capital. Yan yung provincial capital. Ito yung dating Calderon Compound. Yung pag-ari na ng capital, nahati na. Ayan, pasok tayo ng provincial capital. Ikot tayo, ikot lang tayo. Diyan. Dami naming namamasyal.
Baliwala yung bagyo. Hindi pa naman dumarating. Sana ganito pa rin pagkatapos ng bagyo. Ganda-ganda niya. Luneta of the North. Ang tinatawag na Luneta of the North. Malinis, safe, kahit matulog ka dyan. Yung kabataan namin dito kami, natutulog kami dyan. Habang inaantay namin ang pandesal. Yeah, mga rescue, mga Red Cross, handang-handa na sila. Kami pa rin namamasyal mga bata, walang pasok. Uh, ito yung Governor's Office. Yung lagoon, yan. Wala nang tubig. Uh, napakagandang Governor's Office, bagong-bago. Banda doon, N I A, B, uh, N B I. Ay hindi, N B I pa lang yan. N B I, N F A pala. Ito, B I R, D N R, D N R ba ito? Yan. Penro. Penro pala yun. Red Cross, ayan. P R C. P R C yan? P R C. Dito papuntang N I A. To N I A. Provincial Health. Yan. Provincial Jail. Left turn tayo. R T C. R T C. Yan, may children's park yan. Ang ganda. Wala nang tao. Andun sila sa lahat, sa labas. Hmm. Left turn tayo dyan. Kita natin B F P. Provincial Office. Yan. B F P. Katabi niya L T O. Yan. Busy-busy na L T O pag may office. Yan. Ano pang meron dito? Ito na yung bagong-bago na ang tawag kasi dito, Padilla Complex. Malinis, malamig, bagong-bago.
Yung uh, mga activities yung ginaganap ng convention center. Ayan, ayan, nagpa-practice ng sayaw-sayaw. Yan yung basketball court na wala ng ring. Hindi na binuhay. Tennis court, buhay na buhay. Tapos yung P N B, Philippine National Bank, uh, matandang building na rin yan. Uh, diyan pa nag, diyan kami natutulog ng tatay ko noon, gagwardiya siya. Uh, yung pakanan na yan, papuntang, papunta siya ng Solano. O, balik na tayo. Uwi na tayo kasi matraffic dyan papuntang Solano. Uh, susunod ulit. Uh, makapag-live, di ba? Di ba pwedeng mag-live yung page natin kasi na-corrupt yung isang page. Ito, try ko lang mag-load ng video. Tapos, uh, going south na tayo, balik tayo sa pinanggalingan natin dun sa Save More. Ayan yung Calderon Compound dati, dari na ng capital ngayon. Yung kalahati naging gasoline station. Uh, may chismis na gagawin Robinson Supermarket. Yan, yun yung ginagawa doon. Ito yung ginatawag na barracks, provincial, uh, provincial office ng P N P. Yan, District four. Yan, yan ako pinanganak, yan ako lumaki. Yun. Nagma nagpre-praise and worship sa taas. Sovereign sa bandang left natin. Rural Bank sa bandang right. Ayan. Yung dating McDo, nasarado na ngayon. Ayan. Ito na yung, ito na yung Ponce Street.
Mister D I Y, bagong bukas. Hmm. Sa bandang right natin, ito na yung dating N L T I. Hindi ko na lang alam pangalan niya ngayon. Hmm. Missus Baker, sikat na sikat. F T M Foods. Uh, yung mga bibiyahe dito, magiging guide nyo to. Hmm. Lahat ng kanto dito, salpot-salputan, wag lang yung papasok ng barangay kasi may masisikip ang kalsada pag naka four wheels. Oh, naka four wheels ako ngayon. Yan, hindi na tayo makakarating ng Save More. Right turn tayo papunta ng San Nicolas sa bandang likuran ng bandang likuran ng Saint Dominic Cathedral. Uh, papunta na tayo ng highway. Diversion road na sinasabi nila. Yung kauna-unahang bypass. Gawa pa ng oh, nineteen seventies. So, oh, ito. Bandang left natin, papunta yung Saint Dominic. Pagsalpot mo doon, doon sa may Save More. Pag dito naman sa next na kanto ka dadaan, papunta doon sa may uh, Mercury Drug. Ayan. Papuntang Mercury Drug. Papuntang Jeepney Terminal na biyaheng South, Bambang, Aritao, Santa Fe. Ayan, dito yan. So, dire-diretso tayo papuntang Palengke ito, uh, public market. Pero right turn tayo dito. Ayan, mabusan tayo ng krudo. Right turn dito sa San Nicolas Barangay Hall. Yan. San Nicolas. Yun. Ito yung San, Barangay San Nicolas Gymnasium. Ito rin na yung Barangay Hall nila. Ayan. Bandang kaliwa natin. Dire-diretso lang tayo. Lalabas tayo ng Highway. Uh, diversion road. Yung kauna-unahang bypass. Gawa pa ng nineteen seventy-two. seventies. Mga ganyan. Ito. Sisikip ang kalsada dito. Yung may matras pa. Lumagpas yata sa kanyang papuntahan. Oo, oh, diretso atras na siya. Layo niya. Ayun. Kaya siyang magmaniobraan doon. Ito yung matras. Dito pag tanghali, o rush hour, matraffic dito, matra. Pwede ka nang dumaan dito papasok ng poblasyon, pero magtiis ka kasi matraffic to. Mas konti lang naman. Maiksi lang tong kalsada na to kasi medyo masikip. Yan, approach na natin yung National Highway kung saan dito dumadaan lahat ng bus papuntang North, Cagayan, Isabela, Quirino, Banawe. Yung galing naman ng North papuntang South, papuntang Maynila, Dagupan, Baguio. Yan. Dito lahat yan. Yan. Medyo malalaking truck na nandito. Approach natin yung J L Fuel, Apayaw Bro, yung traffic light niya junction, papuntang Sulan, andun sa medyo dulo. Uh, Kainyugan Restaurant na sikat na sikat. Ah, okay mga kaibigan, dito na lang tayo. Kung bibiyahe kayo ng Bayombong, ito. Ito ang magiging guide niyo.